Sama-sama tayong magiging saksi! Maagang pinagdiwang ang Chinese New Year sa ilang bahagi ng bansa. Marami na ring bumabiyahe pauwi sa mga probinsya, lalo't holiday bukas. Saksi si Oscar Oida.
Hindi ito airport, kundi isa sa apat na train station sa Shanghai na pinakamalaki rin sa buong China. Punong-puno ito ng mga humahabol sa biyaheng probinsya para sa Lunar New Year o Chinese New Year sa Sabado. Maging sa kabisera na Beijing, dagsa rin ang mga last-minute na biyahero. Sa China, 40 days na holiday ang Lunar New Year. At sa panahong yan, ayon sa state media, nasa 9 na bilyong domestic trips ang inaasahan. Long weekend din ang Chinese New Year dito sa Pilipinas. Bukod sa Sabado, special non-working day rin pati bisperas. Kaya marami ang posibleng samantalahin ang mahaba-habang bakasyon. Gaya ng ilang pasaherong dumating sa PITX para lumuwas sa probinsya.
Mahirap yung puro na lang trabaho, so nakakapagod din, nakaka-drain siya. So at least may time ka mag-relax. So makakasama mo yung family mo.
Medyo mahal na yung pamasahe para sa akin. Pero parang binabalewala ko na lang yun para makasama ko yung family ko.
Sapat naman daw ang mga bus ayon sa pamunuan ng PITX. At dahil Valentine's Day sa Miyerkules, may mabibili ring mga bulaklak at iba pang pa-Valentine pasalubong. Sa Tuguegarao, maaga nang ipinagdiriwang ang Chinese New Year. Hataw na sa isang mall ang mga Lion and Dragon Dance na pang-akit ng swerte at pantaboy ng malas. Ang Malabon Zoo na bukas na ulit, tila Year of the Dragon ang peg ng mga ibinidang reptile. Ang dambuhalang buhaya na si Lolong Tu, ang bayawak na si Bayaw at si Greenie the Iguana.
Dragon symbolizes good luck, good health, and strength po. Ibig sabihin yon, yung strength ng dragon tutulak ang Pilipinas para maging progressive po tayo na yun year 2024 po.
Hitik sa paniniwala tungkol sa swerte at malas ang Chinese New Year. Pero payo ng isang feng shui expert.
Importante, una-una mapagdasalin, tsaka gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. You do more charity pag mababang ang iyong luck cycle para mag-gain ka ng good karma.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi!
Mga probinsyang nakararanas ng tagtuyot lalo pang dadami ngayong Pebrero dahil sa El Niño. Ayon sa PAGASA, 25 lalawigan ang posibleng makaranas ng drought at 17 naman ang inaasahang makararanas ng dry spell. Pagdating ng Abril, halos lahat ng probinsya sa bansa ang makararanas na ng dry spell. Binabantayan din ang level ng mga dam na unti-unting bumababa. Kung hindi darating ang ulan sa mga buwang ating inaasahan, hindi malayo ang water rationing.
There's still possibility na posibleng mababa pa rin yung maging ulan natin sa mga ibang lugar pagdating ng May at June.
Mga hindi nag-consolidate na jeepney hindi na makakabiyahe pagkatapos ng deadline na April 30. Sabi ng Department of Transportation sa pagdinig ng House Committee on Transportation, hindi na mairerehistro ang mga jeepney bilang PUV at hindi na marerenew ang kanilang individual na prangkisa. Tiniyak din ng DOTR na pwede pa rin bumiyahe pagkatapos ng deadline ang mga consolidated na traditional jeepney dahil ang phase out sa mga ito mangyayari kapag aprobado na ang Local Public Transport Route Plan o LPTRP. Pwede raw bumiyahe ang mga traditional jeepney basta roadworthy o nasa kondisyong bumiyahe. Pero ayon sa ilang kongresista, dapat gawing optional ang consolidation. Ang rekomendasyong yan tatalakayin ng Project Steering Committee para sa PUV Modernization Program sa mga susunod na linggo. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hindi magtatagumpay ang planong ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na nananawagan ding itigil na ang pagsusulong ng secession. Saksi sina Mariz Umali at Raffy Tima.
The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise, not to mention a sheer constitutional travesty.
Ito na ang pinakamalinaw na pahayag ng pagtutol mula sa Pangulo sa panawagang humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ginawa ni Pangulong Bongbong Marcos ang pahayag sa harap ng mga negosyante, diplomatic corps at mga kinatawan ng pinakamalalaking kumpanya sa bansa sa pagdiriwang ng Constitution Day ng Philippine Constitution Association at Manila Overseas Press Club o MOPC. Pagwasak anya sa bansa ang panawagan ng mga nagsusulong nito. Matatanda ang pinalutang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang secession o paghiwalay ng Mindanao sa gitna ng kontrobersya kaugnay sa People's Initiative.
I strongly appeal to all concerned to stop this call for a separate Mindanao. I have said it before, and I will say it again here. Our national territory will not be diminished. We will continue to defend it. This is my guarantee, not only throughout this term, but up to my dying breath.
Sinamantala rin ng Pangulo ang pagkakataon para magbigay ng pahayag sa mainit ding usapin na pagbabago sa saligang batas. Muling nilinaw ng Pangulo, usaping pang-ekonomiya lang daw ang layo ng kanyang administrasyon sa pagsusulong ng pag-amyenda sa saligang batas.
I will neither hinder this dialogue nor encroach on the prerogatives of Congress and the sovereign will of the Filipino people. Our bicameral Congress and our built-in system of checks and balances are wonders to behold. We must allow our democratic institutions and their mechanisms made possible by our constitutional order to take their natural course.
Nasa pagtitipon din si dating Chief Justice Renato Puno na chairman ng PhilComsa. Sa gitna ng mga panawagan ng pagbabago sa saligang batas, may paalala ang dating punong hukom sa harap ng Pangulo at sa leader ng mababang kapulungan ng Kongreso na si Speaker Martin Romualdez.
We have yet to see the fullness of its transforming effects. The cascading effects of this transformation necessarily demand a no-nonsense look on the need to amend or revise our 1987 Constitution.
Nauna rito sa harap ng mga lider at kinatawan ng Bangsamoro Government, nagsalita si Pangulong Marcos.
Bagong Pilipinas is incomplete without a Bangsamoro rising along within it. A stronger BARMM means a stronger Mindanao. A stronger Mindanao. A stronger Mindanao means a stronger Philippines, bringing us closer to achieving our agendas.
Dati na sinasabi ng ilang pinuno ng Bangsamoro Government, hindi sila sang-ayon sa pagkalas ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Ang sabi kanina ni Chief Minister Ahod Ebrahim.
The paramount objective for the Bangsamoro government remains the establishment of an autonomous region that is functional, ready, and thriving in an ever-changing and competitive society. It is imperative that we fast-track all pending work and beat the deadlines we have set without compromising on the integrity of the hard-won peace agreement.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali,
Raffy Tima ang inyong
Saksi.
Iginiit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na daraan sa legal na paraan ang isinusulong niyang paghiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Sinabi po yan ng dating Pangulo sa panayam ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo sa programang Radyo Bandido RJTV. Ayon sa dating Pangulo, daraan ito sa United Nations, gaya ng ginawa ng Timor-Leste. Binatikos din niya ang reaksyon ng ilang opisyal at pagtawag na act of sedition sa naturang hakbang. Sabi ni Duterte, Ayaw niya ng gera. Hindi rin daw labag sa konstitusyon ang paghiwalay ng Mindanao dahil nakabase ito anya sa kagustuhan ng taong bayan. Sa gitna po ng pagtaas ng presyo ng bilihin, umaasa ang ilang grupo na maaprubahan ang dagdag sahod para sa mga manggagawa. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Ngayong nakatakdang isalang sa plenary debate sa Senado ang panukalang batas para sa dagdag sahod na 100 pesos kada araw, kahit paano'y nabuhayan daw ng pag-asa ang isang grupo ng manggagawa na dama raw ang hirap ng buhay dahil hindi mapagkasya ang sweldo sa kanilang pamilya.
Kaya yung 100 ay tingin namin ay maliit, dapat 150. Pero dapat ay natutuwa kami na nakikinig ang Senado na it has to be legislated.
Pero ang Department of Labor and Employment dati na raw na iparating sa Senado ang kanilang posisyon sa issue. Maaari nilang makaapekto sa negosyo ang planong itaas ang sahod ng nasa 4.5 million na minimum wage earners. Sabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nagtaas ng minimum wage sa lahat ng rehiyon sa bansa noong 2023, maliban sa Davao Region na noong 2022 pa nagpatupad nito. Sabi ng DOLE, umuusad na ito at posible makapag-anunsyo ang Davao Region ng taas sahod. Sa datos na nakalap ng GMA Integrated News Research, lahat ng wage order noong 2023 ipinatupad sa second semester o huling 6 na buwan ng taon. Pinakahuli ay ang Region 10 o Northern Mindanao nitong Disyembre lang. Sabi ng DOLE, isang taon pa muna ang palilipasin para makapagtaas muli.
Kasi gusto natin bigyan ng pagkakataon din na makasettle down ng mga employers unless mayroong tinatawag nga na supervening event.
Sabi pa ni Laguesma, susunod sila sa Kongreso sakaling makapasa ang panukalang batas. 1989 daw huling nagka-legislated wage hike at nahinto matapos ipasa ang Wage Rationalization Act na lumikha ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards. Ayon sa Employers Confederation of the Philippines o ECOP, hindi pa raw ganap na nakababawi ang maraming negosyo dahil sa pandemya at maaring makasama ang dagdag sahod. Kakaunti lang din aniya ang makikinabang.
Dalawa lang naman ang pwede nilang gawin eh. Either ipatong nila sa presyo, which is inflationary, or kung hindi, magbabawas ng tao. At kung hindi pwede yung dalawa na yun, nagsasara na lang.
Iba naman ang pananaw ng grupo ng mga manggagawa.
We're talking about more than 25 million na Filipinos, no? So ang makikinabang sa pagtaas ng sweldo na ito. So we're talking about 25% of the population. Pag tumaas ang sweldo ng mga manggagawa, yung pamilya niya ay magiging consumer siya.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mismong gobyerno na magtuturo sa mga interesadong matuto sa information technology. Ito'y para labanan ang banta ng mga scammer at hacker sa bansa. Saksi si Ivan Mayrina.
Natawagan ako ng scammer.
Biro man ang banggit na yan ng Pangulo na may tumawag sa kanya kahapon, hindi na maitatanggi kung gaano kaseryoso ang problema sa scamming. Kaya muli nagpaalala ang DICT laban sa pag-click sa mga link na padala ng mga hindi kilalang numero at kontra sa mga alok na too good to be true o sa anunsyong nanalo ka sa hindi sinalihang raffle. Ingat din sa mga sineshare sa social media na pinagkukunan nila ng impormasyon.
So pagtawag sa inyo, alam na yung pangalan nyo, alam na yung birth date nyo, alam na yung address nyo. Don't be misled. You need to be alert.
Minsan na naging notorious ang kakayahan ng Pinoy online. Ang tinaguriang I Love You virus o Love Bug na likha ng nooy 24 anyos na si Onel de Guzman, kumalat sa milyong-milyong computer at nakaapekto sa mga negosyo at mga gobyerno sa buong mundo noong taong 2000. Imbes sa paglikha ng virus, ang ganyang husay sa information technology ng mga Pilipino ang gusto sanang linangin para labanan ng mga scammer at hacker. Mag-aalok daw ng mga online courses ang DICT ICT Academy para sa mga kawani ng gobyerno muna, pero kalaunan para sa publiko na.
We've opened up a completely new window of employment that they can go into and earn a lot of money, better than the college graduates.
So how much money are we talking about when you said bigger than CabSec salaries?
Well, many of the cybersecurity, siguro a low of 200,000 a month.
Tamang-tama dahil may 2 milyong job opening daw sa cybersecurity expert sa bansa. Maraming negosyo kasi ang lumipat online mula na magkapandemya, kaya sa online din lumipat ang mga kawatan na hindi nauubusan ng paraan para mang-scam.
Itong mga employers, they're not after your diploma.
They don't care. Oh. Very specific.
Once nakita nila may talent ka, kahit na grade school graduate ka lang, hindi pa high school graduate, they'll hire you.
Very specific.
Ang pagsasanay sa cybersecurity sa mga kawani ng gobyerno at mga pribadong individual, kabilang sa National Cybersecurity Plan ay pinresenta ng DICT kay Pangulong Bongbong Marcos itong Martes. Bukod kasi sa mga scammer online, banta rin ang mga tangkang pangha-hack sa mga ahensya ng pamahalaan, kabilang ang tangka sa Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at maging ng website mismo ng Pangulo. Natuntun man sa mga server sa China ang tangka, iginiit ng China na hindi nila ito kinukonsinti at nag-alok pa ito ng tulong sa investigasyon ayon sa DICT. Sa kabila nito, hindi isinasantabi ng DICT na may kinalaman ng mga tangka sa sigalot sa West Philippine Sea.
Anything is possible. In cyber investigations and in analyzing all of this, we never rule out anything.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina, ang inyong saksi.
Ipinagtanggol ni Dominic Roque sa mga basher si Bea Alonzo sa gitna ng isyu ng paghihiwalay nila. Ibinahagi ni Dominic ang isang social media reel ng sweet moments nilang magkasama. Sinamahan niya ito ng caption na, "She's a beautiful person inside and out." Panawagan din ni Dominic, itigil na sanang hate at negativity laban kay Bea. Hindi nagkomento si Dominic sa isyu ng hiwalayan at wala ring pahayag si Bea.
Sa ikatlong pagkakataon mula nitong Disyembre, binulabog ng pagsabog ng bulkan ang Southwest Iceland. Apektado ang ilang establishmento at ang mga water pipe sa lugar. Kaya apektado ang supply ng tubig para sa mahigit 20,000 residente.
Isang kilometro na lang ang layo ng lava stream sa kanilang geothermal power plant. Patuloy sa pagtatayo ang mga otoridad ng mga istruktura para hindi dumiretso ang lava sa mga bahay. Swiftie alert! Pati si Rosé ng K-pop superstars na Blackpink nakijam sa concert ni Taylor Swift sa Japan.
At ang depensa ni Carla Abellana sa mga pumuna sa pre-loved items na ibinenta niya online. Darito ang showbiz saksi ni Aubrey Carampel.
May apela si Kapuso star Carla Abellana sa mga pumuna sa kanyang pre-loved items na ibinibenta niya online. Sabi kasi ng ilang netizens, hindi tugma ang presyo sa quality ng kanyang ibinibenta. Depensa ni Carla.
Yung totoo, grabe kayo. I would sell something na much less naman than how much I got it for, di ba? Lalo na dahil yung condition niya, depende din doon.
Para sa aktres, kasabay ng kanyang fresh start, ang pag-let go sa ilang gamit na maaari pang mapakinabangan ng iba. This Valentine's Day kaya, ready na rin ba siya for a fresh start in dating?
Ayoko ng blind date, di ako comfortable sa blind date. But dating, my goodness, I wouldn't say naman na I'm open to it. Pero parang ayoko pa siya masyadong isipin. And not that I'm blocking myself.
Pero may mga nagpaparamdam.
Meron naman noon, pero ngayon parang di na gaano or parang I don't know where they are.
She's her own boss now dahil may sariling agency na ang Blackpink member na si Lisa. Pinangalanan niya itong Loud to showcase her vision in both music and entertainment. Inanyayahan niya rin ang fans na samahan siya sa kanyang newest and exciting journey. Dati nang sinabi ng label ng Blackpink na YG Entertainment na nag-renew ng kontrata ang grupo para sa kanilang group activities. Pero hindi para sa solo activities ng kanilang members. Nauna nang mag-launch ng sariling agency ang Blackpink member na si Jennie para sa kanyang solo projects.
And speaking of Blackpink, confirmed Swiftie si Rosé matapos umattend sa concert ni Taylor Swift sa Tokyo, Japan kasama ang kanyang kaibigan. Ayon kay Rosé, it was the best 10 minutes in Tokyo while jamming sa 10-minute version ng All Too Well ni Taylor. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Buking sa CCTV ang isang mister na may nilalambing umanong iba sa kanilang bahay.
Huli, pero hindi kulong.
Oh, bakit?
Ito, Igan, dahil ang nakakuha ng kanyang pag-ibig, eh, itinuturing na parte ng kanilang pamilya. Ito ating saksihan.
Sino ba yan?
<laughs> Viral kamakailan ang video na ito ng isang lalaki sa Quezon City. 10 oras na raw kasi ng gabi pero nakita siya sa CCTV na may nilalambing sa kanilang garahe. Ang eksenang yan nahuli mismo ng pinsan ng kanyang misis.
May paupahan kami dito. So may CCTV. Chinek ko lang. Pag-check ko, nakita ko nga, di ba, naglalandian sila.
Agad na isinumbong ni Marjorie ang nakita sa kanyang pinsan.
Hoy, sabi ko gano'n, may kalandian sa garahe yung asawa mo. Talagang nahuli ko lang sila naglalandian na gano'n. Parang wala naman sa isip niya yun na may camera. Pinaghahalikan niya.
Nilalamig lang po ako. Kaya pinuntahan ko lang po siya. Naglalambing lang po sa kanya.
Ang lalaki niya, agad daw kinumpronta ng kanyang misis.
Sino yung kausap mo? Sino yung kahalikan mo doon? <laughs>
Pero nang makita nila ang video, hindi pala ibang babae kundi ang kanilang fur baby, ang kasama ni Jose.
Sinapak agad. <laughs> Nauna pa yung sapak sa tanong.
Yan ang 1 year and 5 months old na golden retriever na si Balmond.
Nakita na yung video, nagtawanan na lang kami.
Para na raw anak ni Jose ang kanilang aso na madalas niyang inilalabas at nilalambing.
Mabait po si Balmond, mabait. Mabait.
Gusto nang may kalaro ng mga bata.
Behave lang po siya pag ano, pag kaming dalawa, tapos nagkukulitan.
Ayaw kumain pag di siya nakikita.
Pagtitiyak naman ni Jose, walang dapat ikabahala ang kanyang misis dahil bukod kay Balmond ay wala raw siyang ibang nilalambing. Paalala nila sa iba pang fur parents.
Mahalin niyo lang yung mga alaga niyo. Laging susuklian nila yung pagmamahal at saka yung pag-aalaga na binibigay niyo.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.